Magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, eto na po yung ating, ayan, komentor. Ayan, napakagaling nito. Galing sa ating sender na lalaki. Pwedeng mangyari na magka-partner kung sila ay may sariling kwarto. O ay nasa motel sila, pero kung sa lugar nyo ay tama lang, siguro kahit kahit unting o, walang maririnig ang katabi sa higaan. Ha ha ha. Baka nga three minutes talaga tapos na si lalaki. Kaso si babae ay sure bitin talaga yan kahit hindi mo na tanungin. Ha ha ha. So yung kanyang ibig sabihin nasa proper way na ang babae ay talaga, for example, eto ay nasa motel. Siyempre, ang isang babae talaga ay malakas umu ito. Pero kung tapag nasa bahay naman ito at may katabi, so ibig sabihin ito ay hindi mo ito maririnig na umuo. Pero kapag ang ganito nga ang problema, ang lalaki lang ang nag-i-enjoy kasi mabilis lang yan sila. Kasi kumbaga minamadali lang talaga nila. Sa opinion na ito, so ibig sabihin ang babae naman ang mabibitin kapag ganito yung mangyayari mga kasawi. So magbibigay tayo ng opinion, yes. Kapag ganito naman talaga mga kasawi, syempre kapag may kapitbahay ka or may katabi ka sa kama or sa kwarto, ganyan. Kumbaga, syempre, yung ano kasi ng babae, mas matagal yan sila. Unlike sa mga kalalakihan na talagang kapag na-E L na yan sila, nakaramdam na yan sila, direct na kaagad, wala nang foreplay, sila ay pwede na kaagad na mauuna sila. Hindi kagaya sa mga kababaihan na kailangan pa talagang gawin na foreplay para lang sila ay mabilis din na may E L. Kasi may mga kababaihan na matagal talaga silang na-E L. Kaya matindi yung foreplay na gagawin mo para mas makuha mo yung kanilang kahinaan. Para naman sila ay maunang mala. Alam niyo na yon. Pero kapag ang isang babae hindi talaga sanay na talagang ganito, mahilig na sa foreplay. So yung ending talaga, matagal talaga sila. Yung kawawa dito ay yung babae. Si si lalaki ay tapos na, si babae, hindi talaga sila yung nabibitin. Siyempre, masasaktan lang yung mga kababaihan dahil pag hindi sila nakalabas ay ang ending ay nganga. So, syempre, masakit yun. Siyempre, yung mga babae ay nganga, masakit yun. Siyempre, sila lang yung nabitin sa ganitong usapin mga kasawi. Kaya syempre, mas maganda kung talagang gusto nyo na ma-enjoy na isang babae, marinig nyo yung unang babae, yung sobrang ingay nila, pwede kayong kumuha ng motel or yun nga, sabi nga nila, pwede, kung mahal mo ay pwede mong isugo. Kung talagang gusto mo na marinig ang ingay ng isang babae sa ganitong sitwasyon mga kasawi, ay pwede mo talaga ito. Para naman mas maganda kasi ito.
At nailalabas nila yung nararamdaman nila. Kapag kang isang babae nasa proper kayo ng jugjugan, tapos yung solemn, yung walang naririnig, nakarinig, yung may kwarto silang sarili, tapos walang tao, walang kapitbahay. Kung may kapitbahay, may solemn talaga yung walang nakakarinig na kahit sumigaw pa siya ng malakas na malakas na o dyan ay wala nang makakarinig pa. Diyan yung mapapalabas talaga yung matinding sarap ng isang babae. Kung mapapansin nyo, kapag kaganon talaga, alam nyo sila yung una-unang malala. Alam nyo na yun mga kasawi. So, mas nag-i-enjoy dun yung babae kumpara sa kalalakihan. Mas sila yung sobra talagang nai-end. Siyempre, ang lalaki rin naman ay mai-enjoy din ito. Dahil kapag ka malakas na mag-uwang isang babae, alam nyo ba, mas lalo silang nasasarapan kapag naririnig nila yung uh ng isang babae pagdating sa jugjugan. Yan po yung pinagkaiba ng may kwarto at mismong sa motel na ginagawa mga kasawi, para naman mas nai-enjoy ng isang babae kapag ganito yung sitwasyon na mangyayari sa jugjugan. So yun lang po mga kasawi yung ating opinion tungkol dito sa ating sender. Naway naintindihan mo ang ibig ko sabihin. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.